Pong nakakakuha ng ano natin, ng challenge natin, sayang yung 50 pesos. Hello po, pwede po kayo ma-interview. Ayan. Bali, meron po kasi nga akong challenge. Bali, pag nasagot nyo po ng tama, meron po kayong 50 pesos. So ngayon, ang tanong ko, bukod sa Gavin Family, sa mga Capinpin, sino pa po yung mga sikat na content creator na kilala nyo dito sa Cabanatuan?
Ay, Cabanatuan?
Cabanatuan po.
Ano? Content creator. Yung nakita natin sa ano?
Hindi naman siya ano. Wala
Eh, gumagawa siya ng content eh.
Hindi yung Kain.
Basta vlogger po.
Ay, oo, nakita. Mark ba yun?
Cabanatuan.
Hindi ako masyado nanonood ng mga vlogs eh. Yung Capinpin Brothers po, ano, nadadaan lang po sa akin. Pero hindi po ako madalas nanonood.
Bukod po sa kanila.
Ano po ako maisip?
Di pa taga-Cabanatuan yun.
Ala. Wala akong maisip eh.
Wala talaga, sayang. Oh. Message nyo na lang po sa ano, sa mga taga CRT. Yan.
CRT.
Ano po course niyo pala?
BTBTS po. Ah, Edok po.
Edu. Ah, okay. Message nyo na lang po. Ayan, oh.
Eh po. Ay, mga CRT yan. Sana po. Nakapasa tayong lahat.
Ay, eto yung nakaupo dito. Try natin kung masasagot nila yung ano, challenge. Wala pong nakakasagot talaga ng tama. Hello po.
Po ba yun?
Ah, bali, hindi naman talaga siya interview. Challenge po siya. Okay lang. Pag nasagot niyo po, meron po kayong 50 pesos.
Ano po challenge?
Okay. Ang tanong po, magbigay po kayo sa akin ng tatlong content creator dito sa Cabanatuan bukod kay Capinpin Family.
Ay, shit. Wala akong kilala.
Tatlo lang.
Kilala ka? Ikaw, Gabe. Wala akong kilala.
Wala, sayang. Sige po. Oh, hi na lang po kayo sa video. Pangalan po?
I'm Sophia po.
Sophia. Saan po kayo nag-aaral?
Nes po.
Yes, okay. Sige. Bye-bye.
Bye-bye po, thank you.
Ingat. So, sino po pwede?
Pwede tulong-tulong.
Apo, pwedeng tulong-tulong na lang. Sige. So, sino po pwedeng interviewin?
Lahat kami.
Apo, sige po. Upo muna tayo, okay lang? Ah, pangalan niyo po pala?
Jennifer Antonino po.
Sa CRT po kayo, no?
Yes po.
Okay. Course po?
BTBT Ed.
Ah, education.
Yes po.
So, ang question ko lang po, madali lang. Magbigay po kayo sa akin ng tatlong content creator dito sa Cabanatuan.
Content creator.
Tatlo.
Gavin.
Ah, bukod po sa Capinpin Family.
Wala pa po kaming kilala. Jaguars TV.
<laughs> Isa.
Isa. Tapos po yung nagtitinda ng ano na yun, yung ice candy. Ano, hindi ko po lang po familiar.
Ah, ano pong page?
Si Sir Gavin lang po yung ano namin dito eh. Tsaka,
Lahat po kayo? Sayang. Oh, hi na lang po kayo sa video. Ayan. Salamat po. So ngayon may challenge ako. Pag nasagot mo to, tatlo lang yung bibigay mo sa akin na sagot, meron ka ng 50 pesos.
Ay.
Kaya? Kaya?
Hindi ko po sure.
So, ito ang tanong. Magbigay ka sa akin ng top 3 content creators dito sa Cabanatuan bukod kay Gavin or sa Capinpin family. Sa Cabanatuan, ha?
Meron ba kayo alam? Top 3?
Tatlo lang, tatlo.
Alam mo, meron ba kayo alam? Ay, nako, paktay. Si Master Ipong.
Dito yan sa Nueva Ecija.
Apo.
Oh, isa. Oh, yan.
Si Papa Joms po.
Uy, si Papa Joms. Oh, kilala mo pala yun eh.
Po, tito ko po yun.
Ah, tito mo ba yan?
Po.
Sino pa? May isa ka pang tito.
Si,
Vlogger din.
sino kaya?
Kung tito mo si Papa Joms, ibig sabihin yung kapatid niya, kilala mo. Isa na lang, isa na lang.
Ito na lang oh.
May pang merienda na kayo. Vlogger, content creator, basta may page siya, may nag-vlog.
Ay, sir, nag-vlog po yun. Nag-video po.
Sino, sino?
Circle po.
Ah, si Kelo, kilala ko yon, photographer yon. So, meron ka ng tatlo.
Photographer po.
So, 50 pesos. Yan.
Pangkarga po.
Yun. O, message ka. Message. Message tayo. Yan.
Maraming salamat po.
Yan.
Thank you.
So, follow mo na rin yung page namin. Ayan. Jaguarz TV. Ayan.
Jaguarz TV po. Sige po.
50 pesos.
Thank you po.
Bye-bye.
Bye. Thank you.